Hello, hello guys. Nandito tayo sa Jaen, Nueva Ecija, sa parokya ni uh,
Hinihiling namin kami biya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw.
Apostol. At uh, ito po Master Ipong T V.
Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan.
Misa po dito sa Saint Augustine Church ng Jaen.
Samantalang aming pinananabikan ang malinang araw ng ito mahirap ng tagapagligtas namin si Jesu Cristo.
Dito po ang Master Ipong T V ngayon tayo sa Manggulay Festival dito po sa Jaen.
Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Huwag mo aming pananampalataya at ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
At sumaiyo rin.
Mabigayan tayo ng ng kapayapaan sa bawat isa.
Peace be with you.
Peace be with you.
Peace be with you. Peace be with you.
Kordero ng Diyos na nag-aalis
Kordero maawa ka sa amin.
Mga simbahan.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Kordero ng Diyos na nag-aalis. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
pagkaloob sa
Tayo po ay magsiupo.
Ito ang Kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng mga kasalanan sa sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyaya sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ko karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
San Agustin Church, Jaen. Ito po Master Ipong T V. Live na live.
Ito po Master Ipong T V sa Jaen, Parish of Saint Augustine. Ito, ang ganda po ng kanilang retablo ng altar. Oh. God bless. Secret passage. Wow. Pwedeng may, may maliit na simbahan. Hmm? Ganda.
Ito yung hall. Ang luwang ng hall, oh. Naging hall na yung dating simbahan. <laughs> Busy mga florist natin. <laughs> Ang laki na ng hall. Immaculate Conception Hall. Dating church ng Jaen. Yung main church. Ito yung old church. Ito yung Saint Augustine Academy. Ang luwang ng hall nila, oh. Itinugon dun sa may sa may new parish church. Tinugon. Yung old tabernacle. Ayan, oh. Old church. Yung hall nila. Lumang simbahan ng Jaen. Ayan, naging hall na lang. Live na live po ang Master Ipong T V dito sa Jaen. Parish of Saint Augustine. Ito na po yung lumang simbahan ng Jaen. Hall na po siya ngayon. Ang tawag po Immaculate Conception Hall. So yung pong kanina doon, yun po yung main church na ngayon, na bagong-bago, napakalaki. Parang a, a church within the church. Napakalaki, napakaganda. Po. At ito naman po yung school. Kung doon sa Gapan po, may Divina Pastora Catholic School o Divina Pastora College. Dito naman po may Saint Augustine School. Ito po yun. O, school po yan. Catholic School. San Agustin Diocesan Academy.
So, ito naman po yung school ng Jaen. So, kanina may Divina Pastora College, dito naman po ni San Agustin Diocesan Academy. Katabi lang din po ng simbahan. Parang doon sa Santa Rosa, may Saint Rose of Lima naman College. O, diba? So, may mga Catholic Church. Katulad doon sa Cathedral, yung C I C naman. No, pero nandun na sa Sumacab yung C I C. So, yun po yung mga pinapasyalan ng Master Ipong T V. Nandito po tayo sa Jaen ngayon dahil sa uh, Manggulay Festival. Uh, kasama natin yung mga ibang mga vloggers mamaya sa parada doon sa munisipyo ng Jaen. Subscribe na po kayo sa ating channel. God bless! Ganda ng Mama Mary. Yung retablo nila dito ang laki, oh. Yung yun na si Father Jeff, dito siya nakatayo. Presider's chair. San Agustin, panalangin po kami. Ito yung altar. Ito po yung simbahan. Ito yung ikalawang retablo. Ayan. San Juan Nepomuceno ng Cabiao. Ito po ang patron, no? Ayan si San Nicolas. Yes. Ito naman si Saint Augustine. God bless.